Inilapit na ngayon ng grupo ng peryahan sa Senado ang talamak na pangungutong sa kanila na umaabot na ng ten million pesos.
So, kadami nito, oh. Ilang, so estimate mo mga magkano na naibigay niyo? Ilang milyon na? Ano?
Baka po nasa ten million na. <laughs> Lahat po kami.
ten milyon na. Lahat kayo.
Ibinigay ngayon ng grupo ng peryahan sa Senado ang listahan na pinagbibigyan nila ng pera at ito ang nakakagulat. Sa dami nilang pinagbibigyan, maging ang N B I ay dawit na dito.
Going to home. Sinong tumatanggap ng S O P?
Ah, mga collector lang po.
Kolektor ng ano? Anong unit ng
Ng mga units po. Unit of Crame, Region, R S O U, R two, ah, C I D G,
hindi kasama N B I?
N B I.
Hindi.
At bago pa man sila mag-umpisa, bukod sa may permit na sila sa L G U, may pa-goodwill pa silang four hundred twenty thousand pesos at forty-one thousand pesos naman every week.
Mister Chair, goodwill po yung four hundred twenty thousand. Tapos po yung weekly po ata niya, forty, forty-one.
Ah!
At ano ba ang pinagmulan ng kutong sa peryahan? Ang colored games na may pustang pera na kahit bata ay nakikitang nakikisalamuha dito.
Ayun sir, yung mga bata andun sa kanan banda sir, ang dami nila.
Sigurado, minor de edad yan.
Ang colored game sa peryahan ay isang uri ng sugal at bawal ito. Pero hindi naman ito tinatanggal sa mga peryahan. Ang tanong, dekada na ito, sino kaya talaga ang nangungutong dito? Dahil itinatanggi naman ng mga inaakusahan.
Kanino yung four hundred twenty
Ang ginamit pong unit dyan ay R S O G.
arsog?
Opo.
Arsog ng region ng P N P.
Opo. Opo.
Anong region?
Region one po.
Region one. Sino R D Region one?
Opo, Mister Chair.
They will, will you, uh, kwan? Uh, confirm or deny this?
Uh, good morning, sir. Uh, actually, sir, uh, s- ko- nung pag-upo ko, sir, wala naman akong kini-create na R S O G, sir.
Wala kang arsog.
Wala po, sir.
Kaya tara, panoorin natin ito.
Uh, masakit man sa kalooban natin dahil uh, ano lang ba naman kita nito mga tao na ito, tapos uh, kaya pag mag-file ng kaso, yung siguro yung ibang piskal yan, yung kanilang decision may kasama na rin awa siguro. Sa kita nila yung mga kuwan na kukulong pa, wala kang tulog yan sa, wala kang tulugan diyan sa peryahan, di ba? Wala silang, may banig ba yan doon? Wala, walang, natutulog yan sa gilid-gilid ng kanilang mga kuwan, mga ginawang structures. Pero Still, the law may be harsh, but it is the law. So, ganoon tayo. So, hindi pa natin masettle ngayon dyan ngayon kung paano talaga yan. You, we need your, uh, your opinion. Now, let's go to the bribery aspect on this. Sila nagrereklamo, bribery and corruption. Dahil nga, hirap na silang kumita, nagbibigay pa silang S O P sa pulis, sa N B I. Andito yung mga, oh, ka-, ka-, kapal nitong ebidensya na binigay nila, oh.
Um, Mister Chair, ah, if I may po, I can, ah, pwede po ba na isend ko tong mga additional evidence or documents po?
Ah? Ang dami. Ang dami niyan. May, that's, uh, exhibit, uh, A.
Yes, sir.
Yeah.
Yes po.
Please submit that to this committee. Eh, lagay dito. Kumsek, anong laman yan, uh, Miss uh, Evelyn Mendoza?
Um, yan po yung mga S O P po for from Region one, ah, Region three, Region four, and Region six.
S O P. Going to home. Sinong tumatanggap ng S O P?
Ah, mga collector lang po ng mga units po.
Kolektor ng ano? Anong unit ng
Unit of Crame, Region, R S O U, R two, ah, C I D G, N, N B I, meron.
hindi kasama N B I. Hindi, kasi eh, kaya pinatawag natin N B I dahil binanggit ninyo dito sa affidavit nyo na may binibigyan ni sa N B I.
Opo. Yes po. Mister Chair, actually po, ah, hindi naman po namin talaga nakakausap ang mga opisyal nito, mga collector lang po. Kaya it's really hard for us po na magsabi din sa kanila dahil baka po ginagamit lang din naman ang kanilang mga name, dinadrag.
Oo, alam namin. Kaya nga, andito yung kadami-daming ebidensya ito.
Po.
Pero I refuse to read the names. In deference naman dito sa mga tao na dinala, binigyan nyo ng pera dahil hindi namin ito napatawag lahat. Uh, bigyan natin sila ng chance. Sabihin ko yung pangalan niya, ito. Kung andito siya, para makasagot siya. Because bribery takes two parties to tango, to, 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 to be, to be, uh, anong term niya sa, sa to be frustrated, attempted, ano yan? Compensated. Bribery to, in order to be compensated, merong giver at merong receiver. At you know, kung ano yung, ano yung, ano yung, uh, pananagutan ng tumanggap, gano'n din pananagutan ng nag, nagbigay. Di ba? I am not, hindi ko kayo tinatakot ha. I am just informing you about the nature of bribery. May pananagutan din. Pero, this is a clear form of corruption. Pag corruption, ito nasa gobyerno, ito sila lahat eh. May tama sila dito. May special law tayo dyan sa Graft and Corrupt Practices. Ah, pero hindi ko basahin yung mga pangalan dito pinadala niyo. Baka mamaya yung nga, it needs further uh, scrutiny. Pero I believe na nagbibigay talaga kayo. Kaya hindi ba kayo matapang pumunta dito kung hindi kayo nagbibigay talaga sa kanila? Merong, merong two thousand, merong twenty-five thousand. Ano ba ito? Weekly, monthly?
Weekly na po.
Weekly. Anong pinaka-maximum na naibigay nyo dyan?
Opo.
Weekly.
Um, Mister Chair, can I request po na yung aming mga representative for the region ay makapagsalita po so they can testify po yung mga S O Ps po nila.
Sige, sige.
Yeah.
Sana sila?
Ah, from the Region one po, ah, Miss Ambel?
Ito na lang ha. Habang umuupo kayo, papaupo kayo dyan. Meron dito, goodwill, weekly, four hundred twenty thousand. Weekly ha? four hundred twenty thousand. Pero hindi ito isang unit lang, marami ito.
Ah, Mister Chair, goodwill po yung four hundred twenty thousand. Tapos po yung weekly po ata niya, forty, forty-one.
Ah, ano yung goodwill? Yung pagpasok ninyo, magbigay kayo ng goodwill.
Hindi po, hindi po kami pwedeng mag-start ng business.
Kanino? Kanino yung four hundred twenty
Ang ginamit pong unit dyan ay R S O G.
arsog?
Opo.
Arsog ng region ng P N P.
Opo. Opo.
Anong region?
Region one po.
Region one. Sino R D Region one?
Opo, Mister Chair.
They will, will you uh, uh, confirm or deny this?
Uh, good morning, sir. Uh, actually, sir, uh, s- ko- nung pag-upo ko, sir, wala naman akong create na R S O G, sir.
Wala kang arsog.
Wala po, sir.
So sino ito nag-arsog, arsog, arsogan na nangolekta?
I, I do have my uh, Regional Intelligence Division, sir.
So wala kang arsog.
Wala po, sir.
So meron pa rin nagpa-arsog-arsog dito. Wala nakakarating sa'yo dito sa four hundred twenty na ito.
Wala po, sir.
Wala. Dali ha? four hundred twenty pesos o four hundred twenty thousand?
Yes po, Mister Chair. Yes po, Mister Chair.
Ha?
Mi- four hundred twenty thousand po. four hundred twenty thousand.
four hundred twenty thousand.
Opo, Mister Chair.
Goodwill lang yan.
Yes po, Mister Chair.
One time yan. Pagpasok nyo sa area, bigay ng four hundred twenty thousand.
Kailangan po para po makapag-start ng business.
Tapos, meron kayong weekly na forty-one thousand.
Yes po, Mister Chair.
Gaano ba kalaki itong uh, perya mo? Bakit ganito kalaking bigay mong S O P?
Ah, hindi po namin alam, Mister Chair. At ito pong, actually, ito pong aming problemang ito, kaya po kami nakarating dito. Ito po ay dekada na. <clears throat> Personally, I'm, ako po, nag-start po ako sa business ng twenty oh three.
It's, hindi, hindi ito dekada. Tinyintip ako, alam ko, meron nang nagbibigay ng S O P nito.
Iyo po, opo, opo, opo.
Oh, noon pa, tagal na ito. Kaya we are here, pag-usapan natin kung paano natin ma-stop ito dahil naawa ko sa inyo.
Yan. Kaya nga po, Mister Chair.
Kawawa kayo.
So, usapan na lang natin. Ganito na lang. Usapang lalaki. Andito yung mga ebidensya. Very clear ito, ha, na nagpapadala sila ng pera talaga sa kung sino-sino man. Kadami nito. Malaking pera na ito. Ilang, ilang, ilang months na, ilang weeks na ito na weekly sila nagbibigay ng S O P. Ganito na lang. Pwede bang ihinto ninyo yan? Yeah, fine, you can deny it, pero hanapin ninyo yung mga tao na involved dito. Hanapin ninyo kung ito'y legitimate na tao ninyo, advise ninyo, ihinto ninyo kasi kalokohan yan. Pero kung ito'y hindi ninyo tao, hulihin ninyo. Hulihin ninyo. Ma-, baka ala, hindi nyo alam, tao lang ito ni Mayor, tao ito ni Barangay Kapitan, nagpapulis-pulis-pulisan. Pero malaki talagang posibilidad na pulis ito or N B I na mga bata-bata ng N B I. Ha? Ibigay ko ito sa inyo, yung pangalan, hanapin nyo ito. Ah, hindi ko muna, eh, in fairness, kung ito'y regular na tao nyo, hindi ko na muna, wala man siya dito, hindi siya makasagot eh. Hindi siya makakasagot. So, andito man kayo mga R D, R D ng N B I, R D ng P N P, usapang lalaki, ihinto na niyo yung paghingi ng S O P. Hanapin niyo itong mga tao na ito na, na gumagawa nito. At kayo naman, on your part, ihinto niyo muna yung number, ay yung, kuan, yung, yung, ah, colored games. Kasi talaga, kahit anong gawin natin, illegal gambling talaga yan. Ihinto niyo muna, pero wala silang rason na mangutong sa inyo. Wala. Ihinto natin yan dahil sa ngayon, in the absence of law, legalizing your, uh, yung, uh, number game, which is right now is considered to be illegal gambling dahil game of chance, merong bet, kayo, tumangga, ay umamin kayo na talagang gambling yan. As to the legality, pinapahit pa ninyo. Pero right now, masasabi ko talagang illegal gambling yan kung walang permit. Masasabi niyong permit from L G U, tingnan natin kung covered yun. Kasi kung covered yun, ay, baka may pananagutan rin ng L G U. Bakit niya nililigal yung illegal? Ha? Ah, eh, prangkahan na ito. We want to help you. We want to help you. So, baka kayo galit dito sa kanila dahil sa hearing na ito. No, huwag kayo magalit, ha? Hanapin ninyo itong mga tao na ito, then tell them, stop that, uh, collection effort na yan. Nakakahiya. Ang laki ng sweldo natin ng pulis. Ang laki ng sweldo natin. Tapos, itong mga taong hindi naliligo, pipirahan pa natin. Di ba? Hindi, wala, walang tulog, walang ligo. Sus, alam natin yan eh.